Magandang araw mga kaluto. Halika tayo magluluto ng sinabawang labahita. So ayan po ang mga sangkap. So ayan po yung ating labahita. Masarap po yan. So ayan, tayo nagpakulo na ng tubig para sa sabaw niya. So, ayan. Sa atin lang kukunin ng konti. Ihulog na natin yung kanyang luya. At syempre, sunod natin yung kamatis. Yan. At ang kanyang sibuyas. Ayan. So pampabango po yan. So atin lang pong lalambutin yung mga yan. At maglalagay tayo ng paminta. Dagdag sa bango. Ayan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating lutuing bahay. So, ayan. So ayan po ang ating linuto ay mga pang-ulam-ulam lang. At syempre, simpleng lutuin lang yan. Lutong baryo, kumbaga. Lutong barangay. So ayan. So kumukulo na. Ihulog na natin yung ating isang pirasong labahita. Ayan. So medyo mainit siya. Ayan po, kulong-kulo na. At atin lang pakukuluan ng konti. Ating lulutuin maigi yung kanyang kamas yan. Ilalagay na rin po natin yung dahon ng sibuyas. Hmm, napakabango na. Yung amoy lang ng luya ay mabango. Ayan. So ayan. At ilalagay na rin natin yung kanyang siling haba. Isa lang po ang ating nilagay at medyo maanghang yan. Ayan. Shoutout po sa ating mga viewers at sa ating mga subscriber yan. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating kinukontent. Ayan. So ayan, kulong-kulo. So naamoy na natin yung kanyang bango. Mabango talaga pag may dahon ng sibuyas yan. Tatakpan muna natin. At hayaan natin medyo lutong-luto yung kamatis. Mas masarap po pag luto yung kamatis. Ayan. So kulong-kulo na. Ayan, takpan natin ulit. Ayan. Hmm, ang bango. So, ayan, buksan na natin ulit. So, ating babaliktarin yung ano, para po pantay pagkakaluto yung labahita. Medyo matigas naman po yan. So, dahan-dahan lang po para hindi siya madurog. Ayan. Ang bango talaga. Marami naman tayong makakain nito. Ayan. So, ayan, ating ididikit lang ng konti. So, takpan natin ulit para po Maluto na. Ayan. So, konting oras na lang po yan. Mas masarap po kasi kapag lutong-luto yung kamatis niya at saka yung luya para lumalabas po yung amoy. So, ayan. Madalas po tayong magbukas. <laughs> Ayan. Bukas na ulit. So, titikman po natin yan kung ano na ang talagang lasa niya. So, ang pagtitimpla po niyan ay dapat po ay salubong lang yung alat. So, ayan. Huwag po masyadong maalat. At baka tayo ay magkasakit sa bato. So, oh, medyo okay na po. Ayan. So, naglagay po pala tayo dyan ng cubes. So, kadalasan po natin nilalagay yan ay chicken cubes. Mas malasa po siya. So, ayan. Bango talaga. Kunting oras na lang po yan. At maluluto na. Ayan. Kunting luto pa po yan. Ayan. So, kukulin po natin ng kulong-kulo. Para po mas masarap pagkalutong-luto yung kanyang kamatis. So, ayan. Binuksan na natin ulit. At napakabango talaga. Takpan na naman. So, ayan. Ang ginawa po na pala natin dyan sa isda ay hinugasan po natin ng suka. Yung commercial na suka lang. Para po hindi po siya malansa. Try nyo po. Pangpalis po ng lansa ang suka. Pagkaasin lang po kasi parang hindi natatanggal yung kanyang lansa. So, ayan. So, halos wala po kayong maamoy na amoy labahita. So, ayan na po. Luto na ang ating sinabawang labahita. Kain na po tayo. Salamat!